Ngayon, yun yung evaluation, halimbawa, nung nakaraang barangay election, although dahil specific ito, no, sa lokal, pinakamababang antas ng halalan, eh mga lagpas 1 milyon yung nakuha ninyong COCs. Ngayon po ba, sa midterm national and local elections na to, mga ano ho yung indicative number ng mga nakukuha ninyong nagpa-file ng COC?
Bagamat masyado pa pong maaga, no, pero tinataya po namin dun sa 18,280 na posisyon na paglalabanan po, ay baka makatanggap po kami ng humigit kumulang 300 to 400,000 na certificates of candidacy po dyan. Hindi pa po namin isinasama po yung sa ating parliamentary elections na hindi naman din po ganun karami.
Yun hong kaso ng sinabi ng Supreme Court na TRO kayo, ano po, lahat ng magpa-file kung appointive officials, eh dapat considered resigned. Ganun ho ba?
Tama po, Mama Lee. Ganito po yan, Mama Lu, no? Ayon po sa Section 11 ng Resolution 11045, lahat po na magpa-file ng COC na elective, na humahawak ng elective post ay hindi po sila automatically resign dahil po may mandato silang tapusin ang kanilang termino. Pero kung ang magpa-file po ng COC ay appointed position ng hawak, automatically resign po siya. Ito po, dito po nagkaroon ng pagbabago. Noong una po kasi, ang ruling ng COMELEC, dahil ang pagtingin namin, ang kandidato po talaga ay hindi naman ng nominees, kundi yung party list group. So ayon sa Section 11 ng Resolution 11045, ang mga nominees kahit na may appointed position sila na may hawak, ay hindi rin po sila automatically resign, gaya rin po ng mga may hawak na elective positions na manonominate din sa party list. Ngunit nga po dun sa budget hearing, kami po ay humarap sa Kongreso at Senado at mariin po ang panawagan doon na dapat automatically resign sila. So nireconsider po ng COMELEC at tinignan din po namin yung desisyon ng Korte Suprema na bagamat ang party list group ang kandidato. Pero tignan niyo po kanino lumalapat yung three-term limit rule. Doon din po sa nominado na umuupo. At dahil po dito, inilabas ng COMELEC ang Resolution 11065 kung saan binabago na namin yung naunang na question na yan. Kaya ngayon po, ang rule, consistent na rin sa dati. Kung ikaw ay nominado ng party list, kasama ka dun sa 10, elective position ka, hindi ka automatically resign. Pero kung appointed position ang hawak mo, ikaw ay automatically resign. So bago pa po dumating yung TRO, ay nabago na po ng COMELEC ang resolusyon. Kaya po kung ang tanong, anong impact po sa amin ito? Eh wala naman po gano'n, tuloy-tuloy lang po at nasunod naman po namin na alin na po kami sa intensyon ng Supreme Court.
Pakikwento nga po, October 1 to 8 ang filing ng period, ano po, ng Certificates of Candidacy. Nagkaroon ng kalatas ang COMELEC na bawal na ang substitution. Ano po mga sitwasyon ang pwedeng magkaroon ng, kung sakali, substitution kahit na meron kayong resolution na wag na?
Opo, hindi naman po sa pinagbawal ang substitution. Ang sinasabi po ng Resolution 11045 ay kung ang isang kandidato ay magwi-withdraw at nais niya po magkaroon ng substitute, dapat ang withdrawal at substitution ay maganap din sa panahon ng October 1 to 8 between 8 a.m. hanggang 5 p.m. Dahil po pag nag-withdraw ka po ng October 9 onwards, papayagan ka naman mag-withdraw, matatanggal ka sa listahan, pero hindi na po papayag ang COMELEC na magkaroon ka ng substitute. Kasi October 9 onwards po, ang papahintulutan na lang na magkaroon ng substitution ay yung dahilan ay either namatay, na-incapacitate, or na-disqualify yung original na kandidato. Yan lang po yung pagkakataon na papayag kami na magkaroon ng substitute. At may second condition po yan. Kailangan kapareho po ng apelyido, same surname rule ang i-apply po namin. Regardless kung magkamag-anak o hindi, basta importante po, same surname po.